Doon na person of interest o POI ang kapulisan may kalambagitan sa pagpamusil patay sa magtiayon pasado alas 3 sa hapon niya itong Bernes, Junio 6, 2025 dito sa Purok Otso, Parangay Kulasihan, Lantapan Bukidnon. Ang mga biktimang nailang si Ila alias Juni o alias Mara, tenant sa tubuhan o mga residente sa Purok 5, Barangay Bangkod, Malaybalay City, Bukidnon. Sa pakiginabi sa XFM News Team kang Police Major JV Babaan, ang spokesperson sa Bukidnon Police Provincial Office nga ang sinumbok nila nga POI, posibleng mastermind sa pagpatay sa magti ayon. So, sa walay pagkwanser, ipamusil sila sabay. Ako din sa witness, sir, dalawang kwanser tao ang nakita. Isang nakamotor, tapos isa ka gunman. For now, sir, na, say, kwan, persons of interest na mastermind sa pagpatay. So, ang um, sa ato lang is ma-establish na to yung country, yung involvement. Kaya nga pauli na ang mga biktima sakay sa Honda XRM 125 nga motorsiklo. Dihang gipusil sila sa gikatahong riding in tandem nga sakay sa Osaka Kawasaki baja nga motor. Dugang ni Police Major Babaan nga tuloka ang gulo ang ilang gitanaw sama na lamang sa land conflict, personal ngaway, away, sa trabaho sa magtiayon. Sa mga ang gulo lang sa land conflict pero napamili ang gulo kayo ginasinit sir. Sige, Tor, sir. Uh, tulok ang gula nung hinatanaw, sir. Land conflicts, tulong nga, trabaho. Aron malayo sa sakit nga MPAX, ang Yes to Health Incorporated na sa ka food supplement nga makatabang og panagang sa sakit nga MPAX. Tumar sa Premium D3 Sap Gel Capsule. Alang sa nagkayusang Pilipino para sa Pilipinas, nanukadri sa XFM Bukidnon, kini yung katropang si Jao Pagotayaw, XFM News.